Krisaquino unti-unti nang nakaka-recover mula sa kanyang karamdaman at nagpaplano ng umuwi ng Pinas kasama ang kanyang mga anak na sina Bimb and Josh. Halos 16 months na din silang namamalagi doon sa Orange County, California dahil sa kanyang iniindang sakit. At masaya siyang ibinahagi sa kanyang IG na nasettle na nga niya yung kanilang bayarin sa kanilang inuupahang bahay na isang napakagandang lugar para sa kanya. Hindi nga daw niya maisip kung anong kabutihan ang nagawa niya dahil unti-unti niyang napaglalabanan ang mga side effects ng chemo drugs niya. Ilang buwan na lang at magki-clearance na siya sa kanyang doktor doon para makauwi na ng Pinas. Maraming netizens ang natuwa at na-excite sa balitang ito ni Kris Aquino at syempre pati tayo excited din. Miss na nga din daw niya ang kanyang mga kapatid, mga pinsan, yung mga doktor niya dito sa Pinas, yung mga kaibigan niya at lahat ng mga nagdarasal para sa kanya. Dito lang talaga ako naintriga. Kasi sabi niya, P.S. My sisters urged me to make my current status very clear. I am not in a relationship and we no longer communicate and my sons and I feel more peaceful. No details because I value my privacy and respect his and I chose to only give the facts that should be addressed. Kung talagang mahalaga kay Kris ang kanyang pribadong buhay, hindi na siya kailangan pang magpahayag pa ng ganitong mga statement. Kasi alam naman ng mga netizens na matapos niyang i-share sa kanyang IG story several weeks ago yung convo niya kay Mark Leviste na ayaw na nga niyang makausap pa ito dahil gusto na niya ng magkaroon ng peaceful healing, ay wala namang nakapigil kay Mark para lumipad papuntang US para bisitahin siya. At wala silang kahit anong press release or kahit anong share mula sa kanilang social media account mula noon. Naging tahimik at hindi na pag-usapan sa media yung pagpunta ni Mark sa US hanggang siya ay makabalik na ng Pinas. Nasa kanila naman kasi kung bakit sila pag-uusapan. At I'm sure may naiintindihan ng mga netizens si Kris Aquino dahil talagang hindi madali yung pinagdadaanan niya. At may usap-usapan nga ngayon na babalik na naman itong si Mark Leviste ng US for Kris. Hindi ko alam kung talagang persistent lang talaga itong si Mark Leviste dahil mahal niya si Kris at wala siyang balak sumuko, or persistent siya dahil may natatanaw si Mark Leviste na kahit konting pag-asa mula kay Kris. Well, magpahayag man si Kris Aquino ng tunay na status nila ni Mark, eh silang dalawa lang naman ang nakakaalam noon. Ang importante naman ngayon ay kung saan komportable si Kris para sa kanyang kagalingan.